Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, S K President ng Argao, Cebu nakapatay dahil umano sa selos. Lagay ng labintatlong Pilipinong tripulante ng barkong inatake sa Red Sea inaalam pa ng D M W. Mayorya ng mga Pinoy pabor sa A F P modernization, joint patrols at military exercise ayon sa Pulse Asia Survey.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hawak na ng otoridad ang presidente ng Sangguniang Kabataan o S K Federation sa Argao, Cebu na nakapatay ng isang lalaki sa isang resto bar noong Biyernes. Ayon sa ulat, ilang beses na binaril ng suspect na si Mark Alfonso Villamora, S K President ng Barangay Lamacan sa Hideout Resto Bar sa Don Hill, Barangay Poblacion, ang biktimang si Elmer Angelo Amarillo pasado alas onse ng gabi ng Hulyo onse. Sinubukan pang isugod sa ospital si Amarillo na nagtamo ng tama sa ulo at iba't ibang parte ng katawan, ngunit idineklara ring dead on arrival. Agad ding naaresto ng Argao Municipal Police ang suspect at narecover ang ginamit nitong baril. Selos at love triangle ang tinitignang motibo sa krimen. Bineberipika pa ng Department of Migrant Workers o D M W ang ulat na nagsasabing tatlo sa dalawamput isang Pilipinong tripulanteng sakay ng M V Eternity C ay pinatay ng rebeldeng Houthi. Ayon kay D M W Undersecretary Bernard Olalia, hindi pa kumpirmado na patay na ang tatlo sa labintatlong pinaghahanap pa at naniniwala umano siyang buhay pa ang mga ito. Magsasagawa sila ng interview sa walong nailigtas na tripulante para matukoy ang eksaktong bilang ng nasawi sa pag-atake ng Houthi. Nagpapatuloy din ang search and rescue operation sa labintatlong unaccounted crew members ng lumubog na barko, bagamat ilan sa mga ito ang maaaring dinakip ng rebeldeng grupo. Mayorya ng mga Pilipino ang suportado ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines o A F P at ang pagsasagawa ng joint patrols at military exercises para sa pagpapalakas ng depensa ng bansa ayon sa survey ng Pulse Asia. Sa survey na isinagawa noong June twenty-six to thirty, sixty-five percent ang nagsabing dapat suportahan ng gobyerno ang modernization program ng A F P, gayon din ng Philippine Coast Guard o P C G para makakuha ng assets na magtitiyak sa territorial integrity ng bansa. fifty-one percent naman ang sumang-ayon sa pagpapalakas ng alyansa at ugnayan sa pamamagitan ng pagpapatrolya at military exercises sa mga kaalyadong bansa. Inilabas ang survey kasabay ng paggunita sa ikasyam na anibersaryo ng twenty sixteen arbitral ruling sa kaso ng Pilipinas laban sa China. Sa naunang survey, lumalabas na seventy-three ng respondents ang nais na ipagpatuloy ng Marcos administration ang paggiit sa karapatan ng bansa sa rehiyon sa gitna ng patuloy na panggigipit ng China. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.